Halos 3 linggo matapos ang plane crash, naglabas na ng saloobin ang nakaligtas na aide ni Interior Secretary Jesse Robredo sa nangyaring trahedya. Saksi si JP Soriano.
Na-discharge na mula sa PNP General Hospital ang aide-de-camp ni yumaong Secretary Jesse Robredo na si Police Senior Inspector June Abrazado kasunod ang 2 linggong therapy matapos makitaan ng acute stress disorder. Psychiatrist. Mailap pa rin sa media ang nakaligtas na si Abrazado, pero sa kanyang Facebook wall, sinabi ni Abrazado na mananahimik na lang sana siya kaugnay na nangyaring trahedya. Gayunman, hindi raw niya mapigilan ang sarili, lalo nang may mga nag-aalala sa kanyang kalagayan. Tuwing nakikita niya sa balita ang wreckage ng eroplano, napapatanong daw siya kung paanong may mabubuhay sa ganong disgrasya. Paulit-ulit daw niyang naaalala ang pagbagsak at kung bakit siya nakaligtas dito. Naging komplikado pa raw tuloy ang trahedya dahil dito. Wala raw siyang kailangang ipaliwanag sa mga naninira na hindi naman daw naranasan ang kanyang pinagdaanan. Handa raw siyang ialay ang buhay niya para kay Secretary Robredo nang tanggapin daw niya ang responsibilidad bilang aide nito. Handa raw siyang salagin ng mga bala para sa kalihim at maging tanging pamana sa pamilya ay karangalan. Galit daw siya sa tadhana dahil hindi niya ito nagawa para mabuhay ang taong pinanumpaan niyang protektahan. Sa naiwang pamilya at malalapit na kaibigan ng kalihim, sinabi ni Abrazado na nahihiya raw siya pero taus-puso pa rin nagpapasalamat. Sila raw mismo ang sumalag ng mga negatibong espekulasyon laban sa kanya. Utang din daw ni Abrazado ang kanyang buhay sa mangingisdang sumagip sa kanya. Aminado si Abrazado, naisip niyang sana hindi na lang siya nagising sa eroplano at baka mas dumali ang mga bagay para sa lahat. Pero salamat sa mga tumulong sa kanya, napagtanto raw niyang may dahilan pa para siya'y mabuhay, lalong-lalo na aniya ang kanyang asawa at bagong silang na anak. Sa aking panayam sa panganay na anak na kalihim na si Aika Robredo, ibinahagi niya ang nararamdaman ng kanilang pamilya kay Abrazado.
Recently, nakausap niyo na si the aide, ito si Inspector Abrazado, si Jun.
Araw-araw nga ata kausap niya yung mom ko. Kasi parang araw-araw siya nagsasorry. Parang kami, you don't have to apologize. Kasi never naming naisip na you're someone to blame. Oo. Kasi parang sabi nga ng mom ko, hindi mo pa oras. Talagang pasasalamat yung nararamdaman namin para sa kanya. And lagi nga namin na-assure na wag na siya mag-guilty.
Ako si JP Soriano, ang inyong saksi.